Ay mga katrops, good morning! Maliwanag na maliwanag. <laughs> Punasan natin yung salamin natin mga trops kasi para para kasing liwanag ng sikat ng araw. <laughs> Ayan, buti na lang mga trops. So, ah, wala nang kasunod yung biyahe natin. So isa lang, kaya lang madaling araw din. So nasa area na tayo ng uh, going to Cainta. Nasa tulay tayo ng Pasig mga trops. Ayan o. Liwanag na liwanag mga trops. Ayan, so happy Sunday to all. And God bless sa ating lahat, lalong-lalo na sa nakakapanood ng video nito. Ayan, maaga tayong biyahe, maaga yung adventure natin sa Sunday. So mamaya, magsimba tayo mamaya, papasalamat tayo sa Panginoon. Ayan, so napakasarap talaga magbiyahe mga trops pag mga ganito, walang traffic. Ayan, nasa Rosario Jollibee. Ayan mga trops, Jollibee man yan mga trops. Oh. So diretso na tayo ng palengke mga trops dahil uh, bibili na rin na naman tayo ng ulam. Uh, good for one week. Ayan, parang dumiretso yung kotse na to. Ah. Ayan, so thank you for watching mga trops. Ingat po tayo lagi. Bye-bye!